Oh, heto na naman tayo. Hindi ko sinasabing bilhin mo to. Pero pag nakita mo to, alam kong mapapabili ka. Sino ba naman hindi mabubudol? one hundred pesos lang, meron ka ng five pieces na eighty wipes. Super ganda pa nito. At super mura, naka-free shipping pa. Kaya ano pang hinihintay mo? Alam mo ba na safe ito sa face, sa body, sa hands, sa baby, sa kids? Basta palit na, basta bili na kayo. Kung ayaw nyo, edi don't. Super ganda nito. Kaya alam ko, hindi kayo magsisisi pag binili niyo to. Super kapal pa niya at ganda ng quality, guys. Hindi ito yung typical na mumurahin wipes kasi super ganda ng quality. Ako na magsasabi sa inyo. Kasi ito lang yung wipes na ginagamit ko. Kasi super mura at alam ko na subok na subok ko na to, guys. As you can see, oh, ang kapal-kapal, singkapal na mukha ng babaeng hindi nagbabayad ng utang. Sige na. Kung ayaw nyo, edi don't. Oh. Ano pang iniintay nyo? Tingin-tingin nyo dyan. Buy na. Click add to cart kung ayaw nyo. Pero sinasabi ko sa inyo, magsisisi kayo kapag hindi nyo to binili. Kasi nga, super mura. Super ganda ng quality. Kaya, sige, bili na kayo. Sige, bye.